For today's video ay susubukan naming pasukin ang nakakatakot na kuweba na ito na sa sobrang hirap ay muntik na kaming hindi makalabas.
So yun mga boss, malalim yung ilog na dadaanan natin kaya kailangan natin ng safety first. Life jacket.
Ayun, babakwit na kami ni Dario.
So yun mga boss, hindi pa kami umabot sa kuweba pero pagod na ako.
Ito ang una naming pagsubok dahil kailangan muna naming tawirin ang malawak na ilog na ito bago kami makapunta sa pintuan ng kuweba. At syempre low budget lang kami, kaya lahat ng mga gamit namin ay nakalagay lamang sa plastic para hindi mabasa. Ang kuweba na ito ay napakadelikado at hindi namin talaga alam kung anong meron sa kuwebang ito. At sa pagpasok namin, ito ang aming nasaksihan.
So yun mga boss, so may naiwan ditong baby paniki. Ayan, no, ang liit.
Baka makagat ka, boss.
Ha?
Baka makagat ka.
Grabe. Ang dami pala nila dito. Ngayon lang ako nakita ng ganun kadami. Liit.
Malakas ang ulan sa labas, kaya lumakas din ang daloy ng tubig dito sa loob. Kaya kailangan naming makalabas agad sa kuwebang ito bago pa ito lumala.
Ayan mga boss, alas 6 ng gabi. Ito, pinag-isipan namin kung saan kami tutulog. Kasi maraming tubig dyan. Yung kaibigan ko, kinalambre na.
<laughs> So ito yung pinakamahirap na content namin mga boss. Hindi namin alam paano kami makalabas.
Tanawa ba? Yung na bitaw kang di ka kumukuyog dire. Magawas ka tani.
Susubukan namin kung makalabas ba kami. So, ang problema namin, yung mga gamit namin, baka hindi namin mailabas. So, ayan yung mga gamit namin. So, maliit lang yung butas. Napakaliit lang. Tabangin boss, tabangin boss.
Tanawa na imong kabuang, kay ba tintil ta ani. Ako na po. Boss, ako na po.
Ato ka pa magpano eh. Gawatan siguro na kayo boss.
Ayaw na, boss. Ayaw na. Sabi ako, boss Ken.
Isa, ha? King! Dito ako, King, be. Okay. Bra, bra. Okay. Thank you, Lord. Safe kami. Nakalabas kami. Dito na lang kami mag-overnight sa taas. Dito kami matutulog sa taas. Hanap kami ng walang tubig.
Pahinga na kami kasi muntik na kami doon.
Muntik na hindi makalabas.
Boss, taga lugar si ko diha.
Kanay ko doon, ito nga sikot na tapok ng pusok sa lubot ro.
Dalo.
Sa libong igit ni Murug.
Sangitan.
Boss.
Oh.
Eh, ikaw ba God? Kaulaw mo ka.
Ano God? Ay, kung palaguta. Pancho din mo nga.
Ikaw ba God?
Uy, lami. So ayun mga boss, uuwi na kami. So naabutan na kami dito ng 24 oras. Ay, overnight, overnight. Uuwi na kami. So nandyan sila sa likod. Dala ang aming mga bagay-bagay na mamahalin.
Mamahalin.